Jo, ano ba yun? Kung galit ka, sabihin mo sa akin. Ano bang gusto mo, Jo? Nagmumukha naman akong tanga dito eh. Kung galit ka, murahin mo ako. Gusto mo ba? Saktan mo na lang ako. Oo, ano? Jo, ano? Ano ba? Ayaw mo na ba? Pagod ka na ba?
Ang laban na to.
Napakagaan ng motor, no?
Oo nga eh.
Sarap ng pakiramdam, nakaligo na.
Eh di wow. Ew.
Napakasarap. Parang nawalan ako ng 3 kilo ng libag.
<laughs> Lagon yung pinuntahan natin kanina.
O tara, Lagoon daw. Grabe tong isla na to, no? Bundok. Bundok talaga, no?
May plastic ah.
Plastic.
Sa kalsada.
Plastic cup.
What?
Kala ko sabi mo, plastic ka.
Oo nga.
<laughs> Plastic. <laughs> Plastic ka.
Plastic cup.
<laughs>
Sino sinasabihan ng plastic ka? Wala ka namang kakilala dito.
Oh, baka sumabit ka. Matangkad ka pa naman. <laughs>
Ah, ganon ah. Ganon.
Matangkad ka ako, pinupuri kita.
Ah, pinupuri. O sige.
<laughs> Oh, sige. Kaliwa, no? Kaliwa ba tayo? Kaliwa?
Ko alam, boy. Tanong ka. Ba't kami tinatanong mo? Para kang tanga. <laughs>
Ano bang pupuntahan natin?
Idol! Saan yung Lagoon? Lagoon. Dito? Salamat!
Ah, kaliwa.
Kami tinanungan mo, pare-parehas tayo magkakasama eh.
Hindi. Hindi ko alam pala pupuntahan.
Lagoon, Lagoon. <coughs>
Lagoon! Bakit yung lagoon nila walang kulay? <laughs>
Eh kasi isa lang siguro. Sa Tanay kasi madami.
Ah, levels yung kulay niya, no?
Oo.
Ang galing.
Napakasarap isayaw ng scooter kapag kaalang gamit.
Sarap. <laughs> Ano? May school, no? Hanggang anong grade kaya school nila dito? High school? May tulay, oh.
Ano meron dyan, tol? Ano meron dyan? Ano meron dyan?
May daan po nila.
May daan dyan? Papunta saan?
Paparong na, may mga bahay pa.
Ah, may mga bahay pa. Halika.
Nandun ako sa AJ.
Sige, halika.
Amot po.
Ayos ka? Oh, halika na.
Yung isa.
Ikaw!
Diyan ho nakatira.
Saan daw si Pogi?
Dire-diretso lang daw eh. Tapikin mo ako ha.
Walang liliko? <laughs>
Tapikin mo ako kapag malapit ka na ha.
Uy, ganda dito.
Etong bata na to, malakas pa loob na ito kay Bon eh.
Ay.
Nagtanong kagad eh kung saan paparoon eh.
<laughs>
Dito?
Okay. Ingat pa uwi ha. O, diba? Naging i-service pa ako.
<laughs>
Pero dinaig ka nun, Bon.
Bakit?
Ikaw, magtatanong lang ng direksyon, nahihiya ka pa. Yung bata, nakisakay.
Kuya, saan dito yung lagoon? Dito? Thank you. Dito rin pala yun kanina.
Oo, ito na yung kanina. Alam na alam talaga nila pag dayo eh, no?
Mga pogi eh.
Ha?
Mga pogi.
Pogi ka dyan. <laughs> Sumundibdiban kita para maubos yung kapugian mo.
Ate, saan yung papuntang lagoon? Kakanan kami dito. Thank you, ate.
Parang bigla akong nahirapang magbalanse nung wala ng ano. Lahat po.
Ako rin eh.
Biglang nahirapan magbalanse kung kailan gumaan eh, no?
Kaya nga eh.
Diyan ba tayo?
Kanan daw eh.
Okay.
May trauma na ako dito.
Uy. Uy.
Sorry, sorry.
Uy, kamuntik. Kung kailan gumaan, tsaka ako di makabalanse, anak ng nayupak.
Wala, parang hindi ka ata nag-training eh.
Ano?
Kung kailan gumaan, tsaka ako hindi makabalanse.
<laughs>
Yan kasi, naligo ka kasi.
Naligo eh.
Ano, wala yung momentum, no?
Oo, nawala yung asim.
Nandaya.
<laughs>
Ang daya ka kasi.
Wala, amoy na amoy ko na yung sarili ko kanina kasi.
Kuya, saan yung papuntang Lagon?
Ito, dire-diretso yung pagpadaan.
Pwede yung motor?
Oh, pwede.
Okay. Salamat ho.
Oo, oo.
Pinayagan naman ho. Kay Muti po. Marasigan. Kay Marasigan ho.
Thank you po.
Kakaya naman dumaan.
Grabe yung daan ah.
Antindi ng dinadaanan namin.
Buti nagtanggal ako sa saddlebags. <laughs>
Oh, di ba? Ang kulit mo eh. Gusto mo mas pogi ah. Ay, grabe. Adventure pala talaga gusto nyo ah. Oh, oh.
Maabot nga alon dito. Sinira na ng alon, no? Inaabot nga ng alon.
Bossing, saan yung lagoon?
Diretso lang po.
Ah, sige. Salamat ha.
Sakto yung punta natin, low tide boy. May kiraan lang po. May kiraan lang po.
Uy. Uy, kuweba oh. Wala na. Hanggang dito lang.
Saan iikot?
Hindi ko alam.
Hanap ka, ikutan.
Joke.
Ah, mayroon ba? Dapat nandyan yung mga bata kanina. Uy, hindi pwede yan, Bon. Diyos ko po. Di ba? Hindi nahihirapan ka.
Pinauna mo muna sana yung isang motor.
Ako tuloy nawala sa hulog.
Paunahin nyo muna kayo yung motor.
Ha?
Yung motor.
Ano?
Wala bang motor dyan na nakasunod?
Meron. Hindi din kasi siya makakadaan eh.
Sige. Sorry po. <laughs>
Dito talaga masarap mag-casting oh. Dun. Dun oh. Sa bato na yun oh. Tapos ganyang alon. Ay, sarap niyan no. Kung high tide lalo. Kasarap niyan. Promise. Sure ball yan. Kitok yan. Okay, una ka na.
Sorry kuya, di agad kita nakita. Sorry po, sorry po.
Thank you, bossing. Yeah po.
Thank you, kuya!
Dito pala mas maganda eh, no? Dulo. Uy, may damo.
Cute ng mga daanan dito ah.
Hmm?
Cute ng daanan dito.
Uy, may dead end daw ah. Baka dead end na yan ah.
Hindi pa, may tulay pa.
Mahirap umiikot ah.
Makikiraan po.
Diyan, diyan, Bon!
Ito pala oh.
Wala na, dead end. <laughs> Dito na. Alright.
Di, may daanan pa na may kwan pa dito eh.
Nay, may daanan pa dyan?
Uy, par. Solid par. Ah, dininamita, Chad, no?
Yung ano, hindi.
Buhay?
Hindi. Patay yan.
Parang dininamita eh.
Patay yan.
Eh, paano magaganyan?
Hindi dinamita yan.
Grabe yung ugat ng puno, Chad, oh, tignan mo oh. Sa bato.
Oo.
Na fossilize. Parang alikabok lang, no? Pero sa totoong buhay ay alikabok nga. <laughs> Ito parang na-drawing, oh. Sarap picture ng... Uy! Sarap picture ng motor ni Bon, no? Pipicturean ko ang maganda yan. Huwag ka muna. Diyan ka lang. Motor mo man ang mapicturean ng maganda. Yung boom, panis. Oh, sige na, Bon. Ikaw lang may magandang picture. Kapal na mukha mo talaga naman. Agoy! Saktuhan! Vlog na talaga ni Bon to. Papunta pa lang, parating pa lang ako, kinuha na oh.
<laughs> Oh, ang galing.
Ang galing. Ganda ng rock formation na yan, oh. Corals eh, oh.
Kita mo?
Grabe, lalim, Chad, no? Pagkatapos lang, oh.
Hmm.
Yari tayo dyan.
Kasya ba siya?
Hindi.
Yan, kasya. Sorry, sorry ho. <laughs>
Pasensya na po!
Sarap pukulan sana dyan, Chad, oh. Kaso low tide. Dulo na kaya to? Tanong mo nga si Nanay Bon kung dulo na to o meron pa.
Ay, lumampas na po kami sa lagoon.
Yun pala yung lagoon.
So, ikot na tayo.
May matatagpuan pa daw tayo dyan, Lagmakawayan.
Ah, okay. Lagmakawayan. Dito kaya sa loob, Chad, may something?
Paano something?
Sa loob ng bundok?
Ewan.
O dito lang talaga sila?
Hindi.
Ah, may iikutan doon. Okay.
Dapat iba. Wala na daw bang iba?
Dead end daw yun.
So patay.
Patay na daan.
Dead end?
Ang pasaway dito, may kalalagyan.
Lasing nga eh. Kayang-kaya eh.
Yun, marunong na din si Bon.
Oh, meron pa hanggang doon.
Makikiraan po.
Ay, hanggang dulo pa pala.
Nay.
May kiraan lang po.
Ito na yata yan, iikutan.
Okay na. Kung dito na.
Dead end nga daw eh.
Testing.
Alam mo, Bon, sa dami ng motor kaninang dumaan, di ba? Hindi mo pa nakikita.
Hindi pa.
So kung dead end yan, dapat nandito-dito lang sila.
Uy, tulay oh, tulay oh.
Grabe ang pan dito, no. Lakad lang, puro lakad.
Oo. Pero tignan mo naman kasi lalakarin mo, pre.
Gagi, ang tirik. Ay, oo, ang tarik.
Oo nga, no. Sige, una kayo, Chad.
Ate, may dulo ba to? May dulo ba?
Malayo pa yung dulo, te. Medyo pa. O, malayo pa daw.
Wait lang.
Tulak?
Oh, nang ina.
Ano ba nangyayari dyan? Pagka nagkakaganyan.
Hindi, pinatay ko na yung TCS.
Oo nga.
Pag tumalbog yung likod, matik.
Patayin mo na yun.
Pinatay ko na nga.
Hindi naman umuulan eh.
Pinatay ko na.
Nangamoy yung clutch ah.
Na?
Nangamoy yung clutch.
Nung?
NMAX.
Nalunod ako ah.
Wow!
<laughs>
Biglaan pala, tas dagat kagad.
Wow!
Ayun, maluwag din eh.
Tignan mo yung mga magbabarkada, oh.
Gahanap ng ano yan. Ano si cucumber?
Paano mo nalaman may stick, oh? Gagamba.
Gagamba. Sarap maging lokal. Okay pa kayo? Ha?
Sino?
Kayong dalawa? Okay lang kayo?
Ako, nagugutom na ako.
Ah, ako kasi lokal na lokal na ako dito eh. Oh.
Okay.
Ka-shorts pa nga eh.
Oo.
Eh, kung lokal ka pala dito, magpakain ka na. <laughs>
Oo ba? Ayan oh, bili tayo si cucumber sa mga bata. Ay! <laughs> My goodness gracious, Betty by golly, wow. Ah, eto na, dead end na to. Malawak na eh.
Hello!
Hello! Sabi, di ba, paglawak daw, eh dead end na. Sabi nila ate, ang gugulo ng mga to, kanina pa.
Kikidaan.
Tanong ka, tanong ka.
Ate, meron pa ba doon? O wala na?
Kikiran ho!
Meron pa. Salamat po.
Ha?
May sukdulan daw dyan.
May?
May sukdulan.
Sukdulan.
Dulo.
Ah, ito yung basketball court.
Para.
Yan daw yung turning point.
Ay, ito po ba yung dulo na? Ito na po ba yung dulo?
Ito na ho ba yung sukdulan? May makikita pa ho ba ron? May matatanaw pa? Ah, malayo pa po. O, balik na tayo. Balik na tayo.
Oh, isang oras yung kon natin eh.
Oo.
Alas 6 na.
Ano, alas 6 na oh.
Salamat ah!
Salamat oh. Pahinga lang muna. Kailangan ko na ng sugar. Ang huli namin kain kanina pang breakfast.
Yan. So ngayon, ano, hanap tayong kainan?
Gusto ko kanin. Kanin.
Okay.
Kanin. <laughs>
Doon naman tayo sa kabila, yung pinuntahan natin kanina. Wala na ibang pupuntahan eh.
Pwede, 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 pwede.
O, sige.
Thank you po, tay.
Salamat po.
Thank you po. Marami naman kainan.
Pagdating nyo dyan, pwede yung magtanong, halimbawa, saan ba dito kay Ate Girlie, Lomi House?
Saan kayo pumunta? Lumigo na ba kayo?
Kanan dyan, Bon, ah.
Sino ba yung kanina? Ate, saan si Ate Girlie? Ate Girlie ba yon? Ay, hindi mo alam. Thank you. Ate, saan po yung kay Ate Girlie?
Ba?
Ate Girlie?
Ala, doon po sa poblasyon po. Yung kainan po.
Opo.
Doon po sa poblasyon, malapit po sa RHU.
Dito po ba may kainan?
Wala po, sir.
Wala. Chad, Chad!
Oh.
Wala na daw dyan.
Okay.
Ano ba naman ito? Di ba nanghiya?
Nagmukha akong tanga, pinaasa niya lang ako.